Eh, alin ba kaya ang ating maipagawang semi-kalbo? Hmm, ito, ito. Alin, alin, alin. Ari. <laughs> Ito kaya. <laughs> Ito sana kaya lang. Manipis ang buhok ko, siyempre wala halos wala. Halos lahat ganito na rin. Alam mo kalalabsan yan? Ito. Ayan. <laughs> Para tapos na.
Okay yan.
Magpapafacial ka.
Ha?
Bakit?
Ah, dadry mo ang skin.
Ang pogi, hindi na ko pinapakalikot ang mukha. Sari-sari man din kay lalo kang maglalabasan ako ano-ano diyan. O ayos naman eh. Yung mukha ko dapat ma-facial. Ayan oh. Tingnan ninyo. Hmm? Kaya hindi makalabas ng bahay eh. Sobra.
Robot siyang madumi dyan!
Ay! Tatakas na naman kayo ha. Hindi sila makakatakas sa sarado na yun. Lalabas tayo. Magpapasemi kalbo ko. Nangangati na eh. Saka hindi siya masyadong magamot. Dahil nga ano, may buhok. Itong ginagamit natin, itong bigay sa akin ng aking dermatologist. Clean back. So bumili ulit tayo ng bago. Pero hindi kagaya ng dati na talagang siguro mga tatlong lagayan lang. Magaling na siya kinabukasan, tuyo na, walang mga sugat-sugat, walang butol-butol. Medyo may ano lang, parang may mga flakes-flakes na nagbabagsakan. Parang balakubak lang ang peg, ganun. Pero ngayon, ang tagal na. Nagpabili na ulit ako ng bago. Two weeks ko na ginagamit, ganun pa rin yung ulo ko. Kaya, ubusin ko lang to tapos magpapaano ulit tayo. Magpapakonsulta ng panibago at baka magbibigay ng mas effective. Magkasumero tayo para hindi masyadong kitang-kita. Baka mamaya may katabi ako sa tricycle eh. Madiri naman sa akin. Ito na lang isa. Ito. <laughs> Favorite. At syempre, para matakpan yung ating butol-butol sa mukha, magmamas tayo. Ta-tricycle tayo. Dito pa naman ang hirap sumakay. Alam yung Oriental Mindoro, itong Calapan basically. Laging brown out. So malimit itong brown out and at the same time, ang hirap sumakay ng tricycle. Papapedicure din tayo. Dito namimili ang mga magta-tricycle. Pero siguro naman yung kukunti pasahero, baka naman ano na. Magbabait sila. San Vicente!
Hindi tayo dito. Doon tayo sa kabila, sa pagupitan ni ate. <laughs> Charang! Ayan. Aba. Ayan mga kaibigan. Ang ating manggugupit. Ang pinakamagandang uh, hairstylist naman. <laughs> Project. Ayan. Andito tayo sa Marhav. Marhav. Marhav salon. Hindi ako magpapakulay ngayon.
Mami, parang di ka isama mo kami tatlong Bea.
Papagupit lang.
Saan?
Kasi,
Kainan.
Oo.
uh, meron pa akong ano, scalp uh, disaster.
Abay, punta! Hindi naman kayo napunta nung in-invite ko nga kayo nung huling punta ko dito. Yung pampuntahan niya mga yan.
Ayun. Sa kanya tayo nagpapakulay ng hair. Ito si Willie.
Hindi, sa bata naman eh.
At yun naman si Bea. Ayun, beauty queen siya.
Parang di lugar dito.
Oo. Ako din na.
Pero hindi pa siya.
Eh, siyempre,
<laughs> Ikaw naman ay beauty queen. Ako'y magpapano na. Yung lapat na lahat. Kasi ang hirap gamutin eh. Hindi ko masyadong maano to.
Ay, nagagamot ka ngayon, Robert?
Ah, hello? Sino ba, are?
Ginagamot mo?
Ha?
Ginagamot mo? Scalp?
Oo, ay two weeks hindi na na-epekto ngayon yung dati kong ginagamit. So, bala kong ano, bala kong panipisin ito para mapalagyan ng, malagyan ng
Hindi na matatanggal yan.
Pampaano yun?
gamot. Pag wala pa, hindi magpapano ng bago.
Kahit ano, kahit ano igamot mo dyan.
Talaga.
Yung fungi, gano'n ano.
Pampa...
Kaya nga, ipabalik-balik eh. Kainis. Ay, nako. Magkano ang Jupetra dito?
one hundred lang.
Oh, one hundred thousand lang ang gupit dito.
Ayun ay si, mas, may ano na yan, may, may discount na ang senior citizen.
I think ano, one of the ano, discount na for superstar. <laughs> Discount na for senior citizen. Hindi pa naman okay.
one fifty pagka walang discount.
Tama nga kayo nung nalagaan
Ayan o, kaya ako hindi makapaglalabas. Ayan o, namumula-mula yung mukha ko. Ang dami butol-butol.
Aba?
Kita niyo ba ga? Ayan. Oh, ang dami. <laughs>
Baka may, may nilalagay ka.
Wala naman eh. Yung dati pa rin eh.
Hindi yata.
Sa tagal ko nang gumagamit ng Bimajo.
Napanood ba di ano?
Actually, na-stop.
Anong karamihan ko?
Yun nga pala, oh, tama.
Kaya ano?
Na-stop siya. Ng halos isang buwan.
Ay, yung asawa ni Lolo.
Meron pa akong tira ng S K two na binili ko sa Japan na talagang bongga.
Kala ko, kala ko teka.
Mahal. Mahal yung mga kaibigan. Alam ko marami nakakakilam sa inyo, mga taga-Japan.
Teka! Teka! Ay, kamusta na anak asawa ni Angie?
So, naglagay ulit ako. Siguro mga three days straight. Baka nga pala, ano. Baka ngayon ang dahilan na nanibago.
Paano na ang diabetes?
Nanibago sa bagong inilagay ko. Ano? Pwede nga pala yun.
Nag-insulin ang tawag doon. Ka bakit eh? Tatay mo, yung sabi pa ng gayo mo yung ano, yung nasa unahan.
Ayaw ko.
Pag nagupitan to, makikita nyo na ng buong bonggang-bongga, ng buong buo, yung mga ano, eczema.
Maaga na. Oo nga, madaming Aba, ano tita?
Eczema.
Mm. Ano taba ng tiyan?
Yung ating mga kondisyones.
Mag-isang damo yung nasa unahan.
Ayaw ko.
Ang laki ng tiyan pala eh.
Bahala ka. Iwanan ka na niyan pagka hindi nagpapapogi.
Oo nga. Siya, sige. Ganda ni Baby. Iwanan mo na eh.
Nako, may bago ng jowa.
Yay!
Uy! Labanan ng tita.
May itsura naman pala eh kasama dito sa Ingay.
May alam mo ng tita sa atin. Ay, sa Ang tawag dyan ay buntuin.
May ano, may ano. Hindi naman.
Hindi nga. Hindi ka tita nag-i-estila sa na.
Yan, semi-kalbo mga kaibigan.
Sa lahat ng trabaho ay alam na.
Kaya sabi ko,
Oh, grabe na pala, no, oh.
Grabe, oo.
Ano, mag-ano yan.
kaya di anong ano
Lalo na yung pagka nagtaglamig, naglalabasan niya.
Ay, tawag
At saka ang kalaban niya, yung pag, pag liligo mo ng malamig na tubig, dapat maligamgam.
may itsura eh.
Eh, oh.
Ha? Nasa na sila?
Dumami, ano?
Be, teka muna, ako nag-ano ng
Best friend. Anay yan.
Bunga.
Mamaya titignan natin ang buong buo.
Tumira sa amin.
Ah, kinutab na mga kaibigan.
Gusto ko malinis ang bahay, yung sa akin lang.
Wala eh. Gusto ko pa sanang may matira doon eh. Anong gagawin?
Pag tinatanong ang aking anak kung anong gusto niyo, ano, ay, wow.
So, unahin muna natin ating kapakanan bago ang kakyutan.
Kaya kung anong gusto niyo, di kakainin ko eh.
Di ba? Ang sama. Cute pa ba? Siyempre, may powder effect. Oh, Shaolin Temple.
Hindi, ang tagal mag ano, ano. Ha? Basta't sa eight, hindi.
Ah, sa din natin pa kami naliligaw.
Para ko si Baby Ama. <laughs>
Makikita tayo sa Japan, ang pangahit ay blade, ang kanila may gayon.
Philippines, Philippines. Sa Japan, mga kaibigan, naikwento ko na to, di ba? Ang pinakamura doon, kung pupunta ka ng mga salon, ay three thousand five hundred or two thousand pesos sa pesos na.
Sa pera, sa pera yun.
Pero magkaka- makakakuha ka ng gupit na five hundred lang sa mga barbershop. Meron doon ang one thousand, one thousand yen na gupitan.
<clears throat> Meron din, meron din naman sa Manila, di sa mga mall.
At doon sa mga barbershop, na tig one thousand, kahit mga babae, mga lola, nagpapagupit din. Doon nagagaya dito, pag sinabing barbershop, ay automatic lalaki lang pupunta. Ewan ko lang sa ibang lugar, ah. Pero, pero yun ang alam ko dito sa Pilipinas. Siyempre meron din mga mahal dito sa ano, di ba? Yung mga, kumbaga, branded na mga gupitan. Palagay mo, mga ano na, no? Mga two five, ano? Meron mga gupit na two five siguro. two five, one five sa mga talagang high-end uh, salon.
Meron dito.
Eh mga kaibigan, ang pagkaganda-ganda kong kaibigan, mukha kang artista rito, Mari, lumapit ka.
Ari yung galing
Hindi yung ate success, meron ako sabi pa
Diba? O yan, ang ate. <laughs> Madre, ganda, no?
ay ano, ay ano na.
Sa daw sabi nagbabayad.
Mari, pakuha nga sa likod ko. Ganda ng camera natin.
Oo, masakit na.
Camera woman.
Hindi na nga ngayon, gawa
Kita yung mga sugat-sugat, ano?
Hmm.
Yes. Gawa ng ano.
Diyos ko, ayan mga kaibigan, kita nyo, ayan, oh. So kayo mismo ang piping saksi kung anong nangyari sa aking ulo.
Kaya akin
Ano na
So siguro bumabalik yung ating ano doon, yung ating psoriasis before.
Umaalis daw ako sa ilalim.
Psoriasis ba?
Mm-mm.
Kakambal mo na yan habang buhay.
Tama.
Wala na, wala nang may gamot dyan.
Ako ay makaano na.
Hindi, para malinis.
Para matanggal yung mga parang Ah, ah, mga buhok.
Para matanggal lang kung ano-ano. And then mamayang gabi tayo maglalagay ng ating gamot.
Ang nanay ko diabetic, diabetic ang nanay.
Oo.
Binababad ko yun ng ano, ng fifteen minutes sa scalp.
Ako naman ay nagkaka-diabetes sa one, hindi pa.
Kayo, naka-eighty na kayo?
Ba't sa,
<laughs>
seventy-six pa lang.
sa tingin mo sa akin?
Conditioner lang ang
So hindi na
Hindi, akala ko.
ginamit.
siya kinaya. Dati kinakaya siya eh.
Ay, hindi pa naman.
Hindi ko na kung ano nangyari talaga dito.
Hindi, seventy na kayo.
seventy-six.
Aba,
Sabi na iba, stress. Hindi pa na ako ni-stress eh.
O, sa isang taon ulit,
Sa totoo lang.
malapit na sila.
seventy-seven. Malapit na makatagpag sa libo.
Makakulang ka sa dilig, mare.
<laughs> Baka po lang sa dilig.
Nakakuha din yung nanay.
Dapat pala ganito lang. Yun oh, may buhok pa rin. Para akong gerilya, <laughs> gerilyang Hapon. Miyembro ng sandatahang lakas ng Hapon. <laughs> Di ba? Mas okay sana yan oh. Ay ngayon wala na. Ayan na. Kalbong-kalbo na talaga tayo. Nawala na talagang iningatan kong ganda at inipon-ipon kong alindog sa Japan. <laughs> Ayan. Ay nako. Nalot-lot. Ay nako, inubos talaga yung ating ano, kakyutan dito sa Pilipinas. Pwedeng totoo, ayoko namang mag-deny na mas ano ko dun, mas naging healthy. Bukod sa pagkain, mayroon pa tayong exercise lagi. Nag-exercise tayo sa umaga, sa isang araw papakita ko sa inyo yung ating ehersisyo na pwedeng-pwede. At bagay na bagay sa ating mga thirty-five years old and above na. <laughs> Diba? At ano, sabay-sabay tayong kekembot. Ano, balik alindog program. So yun, napakahirap i-deny na mas maganda yung ating katayuan sa Pilipinas physically. Mm-mm, mas malusog. Mas namumula. Yung namumula-mula natin na nawala na. Yung mapusyo natin, ano, wala, hindi pa masyadong nawala dahil na-maintain ng Bimajo. Siguro nga nanibago tayo eh dahil naglagay ulit tayo ng S K two. Pero whatever, ganun talaga. Next week, wala yata yung doktor ko ngayon dun. So next week tayo. Actually, okay naman to yung ginagamit ko nga na pinakita ko kanina. Okay naman siya sa mga nakalipas na ilang buwan. Na pag hindi ko kasi siya nadadala, nag-aano ako, Head and Shoulders na anti-dandruff. Pero hindi talaga siya madala. Nagagamit ko ang Head and Shoulders kapag nasa Manila ako, nakakalimutan kong dalhin yung aking gamot. And then pagbalik ko dito sa Mindoro, At inilagay ko siya, after two or three days, okay na uli. May kaunti pang tira pero na okay na uli. Wala na, wala na ulit yung mga sugat-sugat, wala yung mapupula mga butol. Basta ganun lang. Hindi siya makinis. Medyo may puti-puti, ganun lang. Eh madali naman takpan kapag nagpapakulay ng buhok, di ba? So ngayon talaga yung ano, pagkatapos kong magkasakit, di ba nilagnat tayo ng two days? So gumaling tayo doon. So yun, kapag binigyan tayo ng panibagong gamot sa ulo at hindi rin ulit gumaling, hindi nagdire-diretso after one or two weeks, eh di susubukan natin ang ilang mga inirerekomenda ninyo. Minsan, ang nagiging matagumpay na gamot ay yung mga herbal, diba? Yung mga dahon-dahon, mga ugat-ugat, mga bulong-bulong ba? Kaya din. <laughs> And tingnan natin ang up close and personal pa more. So ito, ito yung lagi natin kinukutkot eh. Ayan, parang may pula-pula pa. Ayan. Ayan. Sana gumaling. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi tayo masyadong sociable. Ang tingin sa atin talaga, sobra tayong ma-P R, sobra tayong bongga makihalo-hilo, mag-entertain, pero actually, ano tayo? Shying away from groups of people. Lalo na kung conscious kapag malapitan na yung isang ano, yung intimate. Ay, may mga dose lang kami, trenta sa isang siksikang ano. Ito, Diyos ko, doon ako. Doon ako talagang gusto ko nang umalis at para ako matutunaw na candle. <laughs> So marami akong mga insecurities gawa nga nito. So siguro nauunawaan niyo na ngayon, mm, napapagbintangan mga akong suplado ng ilan because pag may mga nagpapapicture, lalo nung una, pag may mga nagpapapicture, pag may mga lumalapit, parang paiwas po, parang gano'n. Sige, bye, gano'n agad. Hindi ko man agad na-explain sa inyo na yun ang dahilan. So marami akong mga insecurities na bunga ng aking mga hindi magandang estado ng aking kutis at ng aking, ano, ng aking scalp. Ayun. So, kumontak na sa akin si Chito, nandito na siya, tapos na siya sa kanyang project, so pwede pwede na tayong lumabas. Gusto kong pumunta sa isang ano, sa Bukirin, yung punong-puno na yung maglalakad tayo sa Nyugan, sa Kalamansian, mga ganon. Gusto kong ma-relax. Who knows, baka nga ito'y dala ng stress, pero hindi man ako nakaka-feel ng stress. So kahit napupuyat ako or grabing mag-edit, nakatutok sa ano, maraming iniisip minsan, kung paano maayos yung sa YouTube natin, yung ating earnings and everything. Yun, kung kailan ako aalis, papuntang Japan, kung ano yung mga gagawin ko, o bibilhin ko, or what, mga ganon. Hindi naman eh, sanay talaga ako sa ganon. So, hindi ko, pero hindi ko sinasara ang pinto sa epektong maaaring naidulot nga ng stress sa ating ulo o sa ating kutis. So yun, sama kayo sa atin bukas. Kahit ano lang tayo, lakad-lakad lang. Samahan niyo akong mag-chill-chill, mag-relax-relax at uh, maiba-iba naman yung ating surrounding. Alam ko marami sa inyo naghahanap ng mga dati natin ginagawa, pero hindi na natin maibabalik ang katotohanan na wala na ang ano, wala na yung sitwasyon na dati niyo minahal sa akin, wala na ang inay. Mag-isa na lang tayo. Kaya sa mga patuloy na nagmamahal, samahan niyo ako bilang ako, bilang mag-isa ako.
Kagaya ng dati yung ginagawa sa akin sa Japan. Mag-isa lang naman ako doon, di ba? Sa loob ng napakahabang panahon. Nakilala niyo ako noong twenty seventeen, mag-isa na ako. Yun nga lang, nagbibigay sa atin ng kulay, kumbaga ay nagdadagdag ng ekstrang laman sa ating istorya. Ay ang katotohanan ng buhay pangalan ng inay, na talaga naman dinudumog niyo kumbaga sa pelikula, box office hit, blockbuster. <laughs> Pero yun nga, wala. Kaya sana ay subaybayan niyo pa rin ako ng ako lang. Tapos guardian angel natin ang inay. Yung ating buhay bilang mag-isa, bilang isang ex-O F W dito sa Pinas. Ano yung mga buhay-buhay dito, ano yung mga kwento-kwento dito na pwede natin ma-enjoy at magbibigay sa atin ng realization na ah, oo, ito nga yung buhay ng Pinoy dito sa atin. At minsan, buhay ng Pinoy sa ibang bansa. Yun, isa sa katawan din natin. Ay nako, sa pangkalahatan, ang hirap talaga nang wala ng inay. Kagaya pang ano, di ba? May mga giniganito kang sakit, may susumbong, inay, ano kaya ari? Mga inay, ang sakit man din inay, pakiano nga mo. <laughs> Ano yung sinasabi ko? Na pag may mga ganito kang nararamdaman, lalo pa sa mga single, sa mga mag-isa, ay yun, patuloy na bumabalik yung ano, yung katotohanan na ano, yung impact ng na naibibigay ng isang ina. Kung pwede nga lang na pagkatok natin dito, ibubuksan tayo ng inay, di ba? <laughs> Testing natin. <laughs> Alam mo, gusto ko siyang makita. Aray ko! <gasps> Alam mo, gusto ko siyang makita. Hmm? Anyway, araw-araw, bago tayo umalis dito, kasi doon tayo natuloy muna kay Naira, di ba? Ay, nagdadasal ako sa kanila. Nagdadasal ako sa imahe ng Panginoong Hesus dito, di ba? Tandaan niyo yun. Ayan, ang ating Panginoong Hesus. Na laging kinakausap ng inay ng buhay pa siya. Di ba dati nung buhay pang inay dito? Ay, nako. Inay, ang sakit ng ganito ko. Inay, pupunta ako sa ganito. Inay, anong dapat gawin dito? Inay, anong kailangan kong ano, mga ganun. Inay, may panghaplas ba kayo? Inay, mga ganun. <laughs> Nakakamiss talaga. Pero we have to move on. Kailangan natin tanggapin na mag-isa na lang tayo. Kailangan natin lahat na tanggapin na mag-isa na lang akong kumekembot sa mundong ibabaw. Kaya samahan niyo ko para sama-sama tayong ano, sasabanahin ang mga agos ng buhay hanggang sa makamit ang ating mga tagumpay. <laughs> Di ba?